Grabe, parang may bagyo. Dito ako inabutan ng ulan sa ilalim Alabang. Tingnan nyo naman guys, oh, grabe. Ah, dito tayo guys, inabutan sa may Star Mall sa may Alabang. Kakaiba yung ulan guys. Malakas na hangin. Pabugso-bugso. Wala tayong kaputing dala kaya napasilong din tayo guys. Grabe. At pauwi naman tayo guys ng Calamba, Laguna ngayon. At uh, pag-alis natin ng Ortigas kanina ay napakaganda ng panahon. Uh, pagdating dito sa may Sucat hanggang dito sa Alabang ay biglang bumuhos yung malakas na ulan. Kaya inabutan tayo guys. Mahirap talaga guys pag tag-ulan, lalo na pag nakamotor ka. Grabe. Hindi ka makadiskarte ng maayos. Lalo na pag uh, inabutan ka sa alanganing lugar at uh, walang kapote.
Ay, pwede yan, oh.
Oh, boss, shout out yung kaibigan nating Move It. Inabot din. Saan, saan pa pauwi mo, sir?
Monumento pa ako.
Monumento.
Oo, monumento pa.
Ah, parehas tayo malayo. Ako Calamba, Laguna pa.
Hindi ako pwede sumasama sa pag-asa dyan. Galing ako arawan eh.
Ay, sadya.
Papas pa tayo dyan.
Oo.
Mahirap yan.
Monumento pa ako, kalo, pala, pakalookan pa ako.
Ah, daming baha dyan na madadaanan.
Oo.
Saan daan mo sa Balintawak?
Malinta ako, Valenzuela, Malinta.
Ah, grabe.
Malanday. Yan, papapuntang Bulacan.
Ah, ah, malayo nga.
Ito, Calamba ka lang, malapit na Calamba rito eh. Hindi malapit na ang Calamba eh.
Ay, ay, malayo pa. Malayo pa Calamba. Dadaan ka pa ng dito, San Pedro, Santa Rosa, Cabuyao. O yan, Calamba, Laguna. Malapit na yan sa boundary ng Santo Tomas, Batangas.
Huwag pala, yan mga.
Malayo pa. Malayo pa.
Oh, wala pa pa eh. Paano pa lang ito eh.
Ay, pa, oh, eh, Muntinlupa, ayan.
Alabang pa lang ito eh. Yung lupa. Saan ba galing yan? Ba't napadpad ka rito?
Ortigas. Gano, ay, ano yan? eighty-two kilometer. Oh, malayo. <laughs>
Ako sa pasahero lang, kaya napadpad ako rito. Galing EDSA.
Ah, okay, okay.
Wala masakyan eh. Puta nga yun eh. Wala namang pas na mas masagasa kaya sabihin ko na.
Oh. <laughs> Lalong lumakas, oh. Lalong lumakas. Gabuti lang mais yung kwan, ah. Gabuti lang mais. <laughs>
Wala, tabi sa pag-asa dyan.
Grabe ma.
Nakakalakan, medyo talagang ano yan, may ito. Maaga pa naman, alas otso pa lang eh.
Oo.
Wala rin akong component na eh.
Maaga pa. Pero kung wala sanang ulan, nangangalahati na.
Dahan-dahan, nakakauwi na tayo niyan.
Oo. Ayan po guys, yung nakausap natin na tumawid sa monument pa raw. Panoorin mo boss, Isarog Man.
Anong Facebook?
Ah, YouTube.
Anong, anong pangalan nga?
YouTube channel. Isarog Man.
Isarog Man?
Oo.
Isarog? Ah, Bicol Isarog?
Oo. Oo.
Oo. Oh.
Oragon. <laughs>
Eh, hanapin ko yan. Andun ako eh.
Yung nakasalamin ako doon.
Ay, ayun ang profile pic mo, nakasalamin ka. Bicol Isarog.
Oo. Oo.
Vlog.
Oo.
Ang tama yung content mo kasi umuulan eh. Bihira to kasi paghapon ng araw kahapon kanina eh.
Wala pa arawan. Ayan.
Marami kami na stranded mga kapwa rider natin eh, mga joyride, meron din dyan.
Ayan guys, mga kapwa rider guys, ang, ang dami. May Joyride, Move It, Lalamove. At mga iba't ibang mga nakamotor na napahinto dito sa ilalim ng Alabang. Mahirap sagasain guys ang uh, napakalakas ng ulan, grabe. Ayan.
At uh, talagang magpapatila tayo guys para hindi tayo mabasa. At uh, shout out kay Sir Mark Tan ng Uniwheel. Hello Sir Mark Tan, kumusta? Ingat. Uh, inabutan tayo ng malakas na ulan dito sa Ilalim Alabang. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, shout out sa ating mga viewers na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Okay, hanggang dito na lang muna guys. Bye-bye.